Ligtas na gumagawa ng mga alon. 10 mga tip para mapataas ang iyong karanasan sa snorkeling tulad ng isang pro. Ang scuba diving ay isang masaya at kapanapanabik na karanasan ng paggalugad na nagbubukas ng iyong mga mata sa mga bahagi ng mundo na hindi kailanman nakikita ng marami pang iba. Maaari rin itong maging isang napakamapanganib at komplikadong libangan na nangangailangan ng base ng kaalaman na natutunan mula sa mga dekalidad na kurso at karanasan. Mayroong hindi mabilang na mga kwento ng mga tao na sa mga kurso, sa pagsasanay ay halos mamatay sa pag-aaral kung paano scuba dive. Bilang nakaraang NOAA Professional Advanced Open Ocean Scuba Diver, NOAA Rescue Swimmer, Fast Rescue Boat Coxswain, NOAA Fall Protection Climber, NOAA Enclosed Space Rescuer, at US Coast Guard Veteran, mayroon akong upper level na pagsasanay at pang-araw-araw na gawi sa pagsasagawa ng mga drills para sa diving, paghahanap at rescue, firefighting, chemical spill, at iba pang emergency response actions. Lagi kong sinasabi, matuto sa mga eksperto. Sa lahat ng aking pagsasanay at karanasan, marami pa akong dapat matutunan at maranasan, ngunit narito ang alam ko batay sa isang hilig sa diving at malawak na panghabambuhay na pananaliksik. Makakakita ka ng ilang kapaki-pakinabang na impormasyon sa pag-save ng buhay sa ibaba, hindi alintana kung ikaw ay isang baguhan o batikang maninisid. Palaging nakakatulong na suriin at paalalahanan ang iyong sarili ng mga tip sa pag-save ng buhay. Narito ang mga tip na nagliligtas ng buhay para sa mga scuba divers. Bago ang pagsisid, suriin ang iyong mga kalagayan. Ikaw ba ay kulang sa tulog? Ikaw ba ay hydrated at umiinom ng tubig? Kumain ka ba? Ikaw ba ay na-stress, nalulula, na-load ang gawain, o sobra sa trabaho? May dive buddy ka ba? Nakapag-dive ka na ba kasama ang iyong buddy hindi kailanman, ilang beses, mga taludtod ng maraming beses? Maganda ba ang lagay ng panahon at kapaligiran?
Sanay ka na bang sumisid sa mainit yes, malamig na tubig? Anong temperatura ang tubig ngayon? Ang pagsisid sa iba't ibang temperatura ay nakakaapekto sa buoyancy at iba pang mga kadahilanan. Anong lalim ang naranasan mong sumisid? Nakarating na ba kayo north? Ikaw ay madaling kapitan sa pagkakaroon ng mga isyu o pagkuha ng north. Uminom ka ba ng alak o lumilipad sa loob ng nakalipas na 48 oras? Mayroon bang agos na kalabanin, maalon ba ang tubig, o mataas ang estado ng dagat? Magiging issue ba ang visibility? Suriin at alagaan ang iyong kagamitan. Tiyaking puno ang tangke at gumagana ng maayos ang iyong regulator. Ito ba ay isang gumaganang dive na may mga karagdagang komplikado o isang recreational dive na tinatamasa mo lang? Mayroon ka bang karagdagang kagamitan upang mapanatili tulad ng ilaw, linya, dive buoy, signal marker buoy, kamera, o GoPro? Maapektuhan ba ng kagamitang ito ang iyong buoyancy? Mayroon ka bang dive knife o navigational compass para sa mga emergency? Mayroon ka bang relo sa pagsisid at makakatulong ba ito sa iyo sa ilalim ng tubig sa pamamagitan ng pagtaas-pagbagsak sa loob ng kolum ng tubig sa mga ligtas na rate? Nakagawa ka na ba ng paulit-ulit na pagsisid? Ano ang iyong lalim at oras sa ibaba? Talakayin ang dive plan. Ilang tao ang nag-dive? Ano ang kanilang mga antas ng karanasan? Sino ang mga dive masters at sino ang nangunguna sa dive? Palaging sundin ng masigasig ang mga dive master at dive leader. Ano ang nakaplanong max depth, oras sa ibaba, at kabuuang dive time? Lalim ng plano at tagal ng paghinto ng decompression. Sino ang iyong kaibigan? Anong landas ang tinatahak mo? Anong marine life ang umiiral sa mga tubig na ito, lalo na ang mga nakakalason o nakakapinsala sa iyo, urchin, shark, octopus, barracuda, ilang sea star, ray, stonefish, lionfish at ano ang inaasahan sa mga kondisyon sa kapaligiran? Suriin at ihambing ang plano sa dive tables chart.
Anong mga signal ang gagamitin sa buong dive na ito, at anong mga signal ang dapat gamitin sa mga emergency? Anong mga alalahanin sa kaligtasan ang umiiral na partikular sa dive na ito? 2. Pagsisid. Mag-ingat. Ang mga pinsala ay kadalasang nangyayari kapag hindi mo pinaplano ang iyong pagsisid, sinisid ang iyong plano. Iwasan ang pagbabago ng mga plano sa panahon ng pagsisid. Halimbawa, ang mga halimbawa ay kinabibilangan ng isang let's go deeper, let's explore a place we never been, let's beyond the recommended depth or time for your air supply, let's touch this thing we never touched. Sumisid lang sa antas ng iyong pagsasanay, mga certification, at karanasan. Huwag subukan ang malalim, gumaganang pagsisid, o teknikal na pagsisid ng walang wastong pagsasanay at mga sertipikasyon. Laging sumisid kasama ang isang kaibigan. Mas gusto ko ang palaging pagsisid kasama ang isang taong mas may karanasan kaysa sa aking sarili. Sa ganoong paraan ako ay nasa pinakamahusay na posibleng sitwasyon sa loob ng mga emerhensya, ngunit din sa pinakamahusay na sitwasyon upang matuto ng bago sa loob ng bawat pagsisid. Pagmasdan ang iyong paligid, kabilang ang iba pang mga maninisid, bangka, kalaliman, kalapit na kapaligiran at marine life. Iwasang hawakan o abalahin ang buhay at kapaligiran sa paligid mo. Maging lubos na kamalayan sa iyong mga antas ng hangin, lalim, bilis ng pag-akyat pagbaba, dive buddy, at dive master. Huwag lumayo sa iba. Sila ang iyong link sa kaligtasan kapag nagkamali. Subaybayan ang iyong supply ng hangin at makipag-usap ng regular sa iyong buddy at o dive master ang mga halagang natitira. Palaging umakyat bumaba ng dahan-dahan at sundin ang mga inirerekomendang paghinto ng decompression upang maiwasan ang decompression sickness. Manatiling kalmado sa isang emerhensya, makakatulong ito sa iyong magsagawa ng mga aksyong pang-emergency ng pinakamabisa at makatanggap ng pinakamahusay na mga resulta. Matuto.